May corgi mga boss oh. Sir, lalaki yan?
Lalaki.
Ilang months na?
2 months and a half.
2 months and a half. Lalaki, corgi. May vaccine na.
Na-deworm na rin.
Ah, deworm na din. Magkano?
15 mas.
15. Pagka marami yan, may bawas pa daw. Golden Sebright. Ito naman pabo.
Ano to? Bingala yan.
Bengala pala. Kamukha ng pabo eh.
Oo, Bingala, Bingala.
Magkano pares?
Asking din, 1,000 pair.
1K din ang pair. Bengala. Anong breed yan ate?
Abyssinian.
Ano?
Abyssinian.
Abyssinian. Magkakapatid yan, tatlong yan.
Aba.
Ilang months na yan?
3 months po.
3 months. Abyssinian, no? Bihira to ah.
15 lang po isa, boss.
15K ang isa.
Negotiable pa yon.
Ganda ng kulay nyo.
Rare yan, boss.
Okay, kamusta mga boss? Araw na naman ng Biyernes, October 10. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Okay, time check. 7:50. Tinanghali na ako. Alas 6 na ako nagising eh. Daming tao ngayon. Kuya Ronald,
Ah, naubos na.
bus na paninda mo?
Oo. Iniwan ko lang itong broom ko.
Ano yung mga nabenta mo?
Yung mga maliliit.
Ay, yung dala mo nakaraan?
Hindi, nabenta ko na yun. Sinuwag ko lang ng ibon yun eh.
Ano lang natira?
Pero yung micro cerama na yan.
Sayang, hindi natin naabutan yung mga paninda ni Kuya Ronald.
Naubos na.
Dito na lang tayo kay Bisaya. Bisaya, parang may ano ka.
O, sir.
Magandang aso. French ba yan?
French tsaka pug, sir.
Magkano?
Ibigay ko lang 6'5" isa. Parehong babae.
Ilang taon na yan?
Ay, isang taon na mahigit, sir. Nanganak na ng isang beses.
Pakita ko sa inyo. 6'5 lang ang isa.
6'5" lang isa.
Ito yung French Bulldog. Parang babae.
Parehong babae yan, sir. Ayan, French Bulldog yan. Ayun isang pug.
Tapos ito naman yung pug.
Baka interesado kayo, 6.5 lang. Ito mga pusa mo.
Ere, 2.5 lang ere, Persian lalaki, ere, 1.5 babae.
Maganda pusa mo, mamura.
Oo.
Puro Persian ba yan?
Persian tong lalaki.
Ito,
Ito, gray na, yan ang babae. Mabait yan.
1.5 lang yung babae.
Oo.
Tapos yung mga kalapate niya.
1,000 lang yan, pares na.
Magkano pares?
600 lang, pares na.
Oriental 600. Pair.
German, yan, 1-2 lang, pares.
German Beauty 1.2.
All white.
Ito maganda to ah.
Spanish duck.
Pula mata niya oh.
Ayan, ginagamit ko sa magic yan.
Magkano to?
Pabo.
Binenta ko na sa vlog sa kanya.
3,000.
<laughs> Sa iba galing to? <laughs> Kay ano pala galing to kay Kuya Ronald.
2.5 na rin, dalawa. Ayun, mura na sir.
Bisaya, contact number mo.
0975-2639786. Range B.
Taga saan?
Bypass lang, boss.
Guiguinto.
Guiguinto.
Okay, thank you. Hanap tayo ng ano, bude ng babae. Para may kapares yung nabili ko kay Boss Marvin. Ito ang ganda oh.
Eh, kapatid niya sa'yo ah.
Ito. Eh di may edad na rin to. Ay, nakatali pala.
Kapatid niya yan.
Kapatid nung akin.
Kapatid niya sa'yo yan.
Napakaliit ah.
May kasunod sisiw na naman yan. Tatlo.
Puro ya, puro.
Kaya ina-out mo na. Eh may edad na yung akin ah. Kala ko bata pa. Magkano yan?
5 months, 600.
600 lang oh.
5 months ang nailad yan. Tapang yan. Yung Texas na inay, lumalaban yun. Nakasukat yung mga mukha eh. Ay pagdukutan sa ulo sa inay na Texas.
Liit ano?
Iba mga papisama, malaki na.
Oh, malaki na. Pinapaano ko na lang, pinapagulang ko na lang. Mga November, pwede na yan i-out. Yan lang dala mo?
Oo, yun lang. Kaka yun.
Ikaw kuya, saan dala?
Wala. Naubos nga yung manok ko eh.
Oo, boss.
Naubos ang aso ko.
Ito pala magagandang si Rama, no? Magkakano yan, boss? 800.
Yan eh.
Ito ganda, 800 oh. Naka-bear talaga, no?
Diyan talaga yan.
Oo. Ilang months na to?
1 year and 3 months.
1 year and 3 months. 800. Pwede sa'yo yan. Ayaw mo niyan?
Ah.
Ayaw mo?
Eh, ano eh, wala ko naman ako. Kaya dapat yan, hindi naman para sa rama, krokros mo dyan. Kailangan micro lang yung babae. Pero meron akong parang micro siya, pero liyad siya ng ano. Doon maganda ibang gato.
Ito rin, 800.
Hindi, ano lang yan.
Ito 450 lang.
Ano naman yan? Micro yan, tsaka ano, subaw.
Micro tsaka?
Subaw.
Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Ronald.
Good morning, sir.
Good morning.
Marami tayong ano ngayon. Bagong ano, mga kambing na dumalaga, mga F-series, mga Anglo.
Kambing. Anglo F-Series.
Oh, ayan oh. Ayan oh, silver line.
Ba't may ano yung tenga niya? Ano ibig sabihin niyan?
Galing na, ano yan, marker yan, palatandaan nila.
Palatandaan.
Para pag nag-record, alam nila yung ano.
Galing farm, no?
Oo, ilang buwan, gano'n.
May hikaw, ano?
Oo, galing farm yan.
Magkakaano pinakamura?
Pinakamura dito sa babae, may bibigay ko mga 5.5, katulad ito, oh, ganda nito, haba ng tenga niya.
Itong brown, 5'5", babae yan.
Bowang na to, bowang.
Magandang klaseng ano to, kambing.
Ha? Nasa ano na to, na 6 months na.
Nasa 6 months na daw to. Ilang months pwede breed yan?
Kailangan daw 10 months para matibay.
10 months. Buksan mo muna, pakita pa natin yung iba.
Kailangan, babae yan, lahat babae yan.
Yung white na lalaki to, no?
Ito 6,000, mas malaki.
Mas malaki tong white, 6,000.
Ito, 6,500, mas malaki.
6,500.
Pag maraming kukunin, 6,000, 5,500, ganyan.
Pagka lahatan naman, malaki ang discount.
Oo, may bawas pa, oh. Ito mga yung mga back.
Ito pala yung mga barako.
Oo, back kung tawagin nila yan.
Back.
Mga back. Mga meron din na 5,000, 5,500, 6,000.
Magkakano sa barako? Depende sa laki. Sa manok tayo, boss.
Oo.
Marami naghahanap ng manok sa'yo eh.
Nakabenta na yung kanina, yung standard cornish, nabili na.
Standard Cornish.
3,500. Okay.
Yung mga bago, pakita natin yung mga bago.
Bago lang, ang bago lang namin eh, may mga bago kami ano.
Golden Sebright, ayan.
Saka ito.
Dami oh, asisiw pa.
Ito.
Magkano ang isa?
Eh, 1,000 lang pares ang benta ko eh.
Pares ang benta ni Boss Ronald, 1K.
Negotiable pa naman yan pag maraming kukunin.
Pagka marami yan, may bawas pa daw. Golden Sebright. Ito naman pabo.
Ano to? Bingala yan.
Bengala pala. Kamukha ng pabo eh.
Oo, Bingala, Bingala.
Magkano pares?
Asking din, 1,000 pair.
1K din ang pair. Bengala.
Ayan, marami tayong bibi.
Mga bibi, syempre hindi rin siya nawawalan yan.
Mga manok.
Manok.
Ay, meron tayong silver na
Sebright. Magkano tong kak? 1K na lang daw. Itong nasa baba, ano to? Cornish. Giant Cornish.
oh, standard cornish.
Standard.
Ito, may native tayo.
Ito po, native baboy.
Kukunin na isa niya namin eh.
Magkano to?
Ayan, 6, 5.
6.5.
Ah, wala na yung mga sisiw natin. Dalawa na lang. Oh. Yung asin.
Ah, ito na ba yun? Ang bilis lumaki, no?
Oo, napakyaw na. Oo.
Ano na lang ako.
Bilis pala lumaki ng asil.
12 piraso yun.
Magkano na isa nito?
250 na.
250 na, tumaas na ng 30. Malaki na kasi. Kaya lang tatlo na lang ang available. Pabo.
Yan.
Kaya marami siya.
Kahit 2.8 pares pwede. Hanggang 30.
Yung malaki 2.8 ang pares. Yan lang ang mga bago ni Boss Ronald yun.
Oh, yan lang eh.
Konti lang. Contact number mo ulit, boss.
Nabili. 0928-9492-759.
Pulilan, Bulacan.
Ulit ng Bulacan. Marami na nabenta kanina eh.
May corgi mga boss, oh. Sir, lalaki yan?
Lalaki.
Ilang months na?
2 months and a half.
2 months and a half. Lalaki.
3 months.
Corgi. May vaccine na.
At na-deworm na rin.
Ah, deworm na din, no? Magkano?
15 mas.
15. Ay mga boss, baka kursunada nyo. May bawas pa ba sa 15 yan?
Sagad.
Sagad na. Mahal kasi corgi, no?
Mahal kasi ang corgi. Na-breed lang to namin.
Pero, paanak nyo na lang. Isa na lang natira.
Kaya,
Nabenta na yung mga kapatid.
hindi, bigay lang to sa amin. Mga yung, oh, share.
Papi share.
Share lang namin.
Ay mga boss, baka kursunada nyo. 15K. Corgi, lalaki. Sir, may contact number ka ba? Pwede maingi?
Meron.
Banggitin mo na lang.
Ano, 0967 4621 419.
Taga-asan ka?
Sa kay Pumbo, LP Block Subdivision.
Saan yun?
Sa kay Pumbo, dito sa may Santa Maria.
Ah, Santa Maria. Kaya mga boss, baka kursunada nyo, no? Kontakin nyo na lang si sir. 15K, Corgi.
Din.
Thank you, thank you.
Batang bata ba?
Okay, nandito po tayo sa Bocaue ngayon. Araw ng Biyernes, Ajis.
Ajis.
Yun, 10-10.
10-10.
Okay, October 10, tapos 10 pa siya. Ito po, ay mga aso po natin ito.
Ito, maganda tong white, ah.
Ito po, napakaganda nito. Tingnan niyo naman po, oh.
Bago na ba yan?
Bago to, boss, oh. Lalaki po ito, oh. Napakababa na lang binibigay. Napakababa ko na lang binibigay. 3.5 na lang kasi anim to. Ala na, nag-iisa na lang. Oh. Pero, pinablog ko sa iyo nung Biyernes to, 4.5. Binigay ko na lang ngayon ng 3.5 na lang kasi nag-iisa na lang siya.
3-5.
Tapos, ito, 2.5 lang, oh. Napakaganda, oh. Golden Retriever.
Anong Golden Labrador?
Golden Labrador. Ito, Belgian Labrador.
Belgian Labrador.
Pakamura niyan, 2.5 lang. Ito, mga ano to, Japanese Pomeranian. Hindi sila lumalaki. Oh, ganyan na lang siya. Yan.
Puting-puti, ano?
3 buwan na edad niyan, pero tinan mo naman, kaliit pa. Samantalang ito, 1 buwan at kalahati.
Laki.
Napakalaki na. St. Bernard Golden Retriever. Doon sa mga Africa natin.
Kakatel.
Kakatil.
Ayun, mga kakatel natin, no? Napakamura ko binibigay. 1.8 na lang, pare.
1.8 na lang ang pare.
Negotiable pa.
Kahit anong kulay.
Kahit anong kulay. Madilaw siya, malutino siya. 1.8 na lang, negotiable pa. Ay, lovebird, napakababa rin. 250 lang isa.
250 ang isa.
O, 500 ang pair.
500 pair.
Pero pagka nandito na siya, pwede pa natin tawaran.
Pwede pang isagad, no?
Tumawad na, tatawad pa. Tapos yung mga bibi natin, yan. Napakamumura ng bibi. Yan. Yung babae, 350 lang. Pagka nandito na yung bumibili, 330 na lang. Pwede pang pag-usapan.
<laughs>
Tapos yung mga manok, meron 450, meron 400. Meron pinakamababa, 350.
350.
Negotiable pa.
Contact number mo, Kuya Marlon.
O siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung contact number. 0923-4580047. Sabi ko nga, kahit natutulog, pagka nag-ring, siyempre, tatangon at babangon kasi pagkakapera.
Babangon. Thank you, Boss Marlon.
Thank you, thank you.
Sa mga naghahanap ng African Lovebirds, dito kay Boss Joel. Dito muna tayo sa mga handfeed.
Ito po.
Ano mga ibon to? Kakatil, Alps 1.
Sa kakatel, 800.
800 kahit anong kulay na. Taba. 800.
Ay, boss na siya.
Ito Alps 1, no?
Parakit.
Ah, parakit pala to.
Apat siya.
Ano ka? Magkano to? Parakit.
200.
200 sa handfeed na parakit. Ito mga ano, opaline.
Kuya, 20 daw to. 250.
250 lang. Ito rin boss, no, 800.
400.
Ito ang ganda ng kulay nito mga boss, oh.
Pag-isa. Saan ba malaman yung babae?
Ito boss, magkano?
3K.
3K.
Ano to? Sa Fuse, RF9.
RF line sa fuse.
Pares na yan, dalawa na yan. Pares RF9 yan.
3K pare. Daming ibon ni Joel.
800.
May mga matured na rin siya na kakatil.
Kakatel, 1.6.
Ito matured.
Oh. Ito, dan palo natin, 5K na lang, pares.
Pare sa Dan Palo.
Dan palo natin. Tapos dito, mga pares-pares, may 1.8. Ito, 1.8. Yellow Bull Sopa.
1.8.
Ito naman, 1.2.
Alps 1, 1.2.
At 1. Baji, 1.8.
Ayan sa Baji, 1.8.
Yung isa dito, ano lang, siningit ko lang. Hindi kasama. Wala naman paglagyan eh.
Oo, yung nasa gitna.
Dito naman, mga pail natin, 1.2 na lang.
1.2 pares. Fail.
Ito naman mga ano natin, normal, 500.
500 sa normal.
Dito, mga Lutino, 1.2.
Sa Lutino, 1.2.
1.2.
Tapos ito, yellow face natin, oh. Ganda na ito.
Yellow face. Ito maganda.
Oh, yellow face yan.
Ito, nag-iisa.
15K.
Ano ito, kap?
Wala pa siya ano, na, ang process pa DNA niya eh.
One process pan din. 15K.
Ito mga kapatid niya yan.
Kapatid niya itong tatlo.
5K naman ang isa niyan.
5K. May mga singsing.
Ito pala.
Ito pa. Eh, wild type. Ganda oh.
Wild type. Proven, sold na.
Ah, sold na yan.
Oh, bilis pag mga proven talaga, mabilis mabenta.
Oo.
Anak niya yan.
Ito mga to.
Oh, yan. Mga wild type.
Magkano isa dito? Sa mga anak.
1.5 naman sa mga anak.
Pares na.
Pares na. Dito naman 1.6.
1.6 to. Puro ano na to, proven pair na.
Hindi, ano lang, pares lang.
Banded.
Banded lang siya. Tapos ito mga opa na pares-pares natin.
Ano pa wala may-ari dyan?
700. Ang pares.
700. Puro pares na to.
Pares-pares na yan.
Tig 700 yan. Yan, pili na lang kayo.
Pili na lang.
Yan, Boss Joel, sa mga gusto bumili, paano kanila makakontakt?
Sa number na 0961-670-2199. Tapos sa messenger natin, Prince Joel Avery, ang profile picture natin, Budgie.
Budgie. Prince Joel.
Joel Avery.
Okay, thank you, boss.
Thank you.
Bali, Persian Himalayan ang breed niya. Ilang piraso yan?
Walo.
Walong piraso. Persian Himalayan. Ilan ang lalaki dito?
Ano, lima.
Limang lalaki, tatlong babae.
Yung gray, kulay ano yan, babae yan.
Ito daw babae. Ang gaganda oh. Boss, labas ka nga ng isa. Pakita natin.
Abyssinian.
Magkano, boss?
2.5 po ang lalaki, 3,000 ang babae.
2.5 sa lalaki, 3,000 sa babae. Ayan mga boss, baka kursunada nyo. Contact number mo, boss.
0999-183-5066.
Taga saan kayo?
Dito lang po sa Bocaue.
Bocaue lang. Okay, thank you po. Ito may mga pusa dito. Bira to ah. Anong breed yan, ate?
Abyssinian.
Ano?
Abyssinian.
Abyssinian. Magkakapatid yan, tatlong yan.
Aba,
Ilan ang lalaki dyan?
lahat po babae.
Ah, puro babae yan, tatlong yan. Ilang months na yan?
3 months po.
3 months. Abyssinian, no? Bihira to ah.
15 lang po isa, boss.
15K ang isa.
Negotiable pa yon.
Ganda ng kulay nyo.
Rare yan, boss.
Contact number, boss.
Bigay mo yung contact number mo.
Ano, 0968-300-7377.
Taga saan kayo?
May kawayan.
May kawayan. Ayan, kontakin nyo lang kung interesado kayo.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video.